Okay mga bro, bakit nga ba umiikot ang ating electric starter at ang iba pang mga DC motors? Sa video na ito mga bro ay ating tatalakayin at ating alamin kung bakit nga ba umiikot ito mga bro. At kung bago ka pa lang sa channel mga bro ay paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright!
KRYJ Moto DIY.
Okay mga bro, dito tayo magsimula sa isang circuit. Yan, meron baterya, wire at saka light bulb. Dumadaloy ang kuryente sa wires kaya umiilaw ang light bulb. At pag pinutol natin ito mga bro ay puputol ang daloy ng kuryente. At mas maganda ito mga bro pag nilagyan natin ng switch. Para pag gusto nating pailawin ay i-on lang natin ang switch. Sa conventional flow mga bro ay dumadaloy ang kuryente galing positive to negative. At pag binalagtad natin ang battery mga bro ay babaliktad din ang daloy ng kuryente. Sa ganitong sitwasyon mga bro ay iilaw pa rin ang light bulb. Pero may mga ibang device mga bro na gumagamit ng kuryente ay may polarity. So ganyan ang basic ng isang circuit mga bro. Punta naman tayo dito sa mga magnet mga bro. Ang magnet mga bro ay may south pole at saka north pole. Minamagnet nito mga bro ang mga metal objects mga bro. At pag inilapit natin ang isa pang magnet mga bro ay mag-a-attract mga bro ang opposite poles. At pag same pole naman mga bro ay magre-repel mga bro. Itutulak niya mga bro. Ang ibang magnet naman mga bro ay malapad lang at ang iba ay pabilog. Ang ganitong magnet mga bro ay tinatawag na permanent magnet. Dahil wala itong patayan mga bro, hindi ito na-off at patuloy itong nag-on lifetime mga bro. Binubuo ito mga bro ng mga maliliit na magnetic domain na nakalinya sa isang direksyon. Pero may mga magnet na hindi nakalinya ang kanilang magnetic domain. Ipapakita natin mamaya. Ngayon ay lagyan natin ng butas sa gitna mga bro ang isang magnet. Lagyan natin ng shaft para ito ay iikot. At pag inilapit natin ang isa pang magnet mga bro ay magla-line up mga bro ang isa pang magnet kasi hihilain niya ang kanyang opposite pole. At pag binaliktad naman natin ang isang magnet mga bro ay itutulak niya ang kanyang same pole. At ganyan ang mangyayari mga bro pag patuloy nating babaliktarin ang isang magnet. Patuloy niyang paikutin ang isang magnet mga bro.
Ang konsepto na ito mga bro ay napaka-importante sa ating topiko. Ngayon, babalik tayo dyan mamaya. Punta muna tayo dito mga bro sa isang metal bolt. Ito ay hindi magnet pero may mga maliliit na magnetic domain na hindi nakalinya ng isang direksyon. Babalutan natin ito mga bro ng wire at saka magbubuo tayo ng isang circuit. Ang kuryenteng dumadaloy dito mga bro ay magpipwersa domain na mag-line up sa isang direksyon. Ito na mabubuo ang isang electromagnet. Parehas na sila ng isang magnet mga bro na mag-a-attract ng mga metal objects. Meron din silang south at north pole. Pero ang kaibahan lang nila mga bro ay pag pinatay natin ang kuryente na dadaloy ay hindi na gagana ang kanyang magnet mga bro. At pag binaliktad natin ang baterya mga bro ay magbabaliktad ang daloy ng kuryente na siya namang magbabaliktad ng polarity ng electromagnet. Ito ang tinatawag na pagbaliktad ng polarity ng electromagnet. Pero mas madali ito mga bro pag ang wires na lang ang pagbabaliktarin. Pero paalala mga bro, pag gusto nyo itong subukan ay mag-ingat lang mga bro kasi iinit ang bolt sa katagalan mga bro. Balik naman tayo dito mga bro sa ating magnet. Papalitan natin ang magnet mga bro na nasa shaft ng electromagnet. At pag inon natin mga bro ay magla-line up na mga bro ang electromagnet sa isang magnet. At pag binaliktad na natin ang polarity mga bro ay iikot na siya mga bro. Kasi itutulak na siya mga bro sa isang magnet kapag pareho ang kanilang polarity mga bro. At patuloy na siyang iikot mga bro pag palagi nating binabaliktad ang polarity. At para mas maging malakas ang ikot mga bro ay lagyan natin ng isa pang magnet sa kabila mga bro. At ito na ang basic concept ng isang electric motor mga bro. Hanggat may kuryente na dumadaloy sa electromagnet mga bro ay patuloy siyang paiikutin ng dalawang permanent magnet. At para ma-improve natin ito mga bro ay i-replace natin ng mas malakas na magnet na nakakurba mga bro. At ang wire at saka bolt ay papalitan natin ng metal loop na kung tawagin ay armature. Ikonekta natin ang wire at magkakaroon naman tayo ng isang circuit.
At mabubuo naman ang electromagnet na siya namang papaikutin ng dalawang permanent magnet. At pagpatuloy nating pinagpalit ang wires ay patuloy ring papaikutin ng permanent magnet ang metal loop. Pero napakalabo itong mangyari mga bro kapag nagmamanual tayo ng pagpalit ng wires. Kasi pag ganyan mga bro ay maglalambod lang ang mga wire. Kaya papalitan natin ng wire mga bro ng tinatawag na commutator. Ito ay isang metal ring mga bro na naka-attach sa metal loop. At ito ay may gap sa opposite sides mga bro. Iikot ito mga bro kasama ang metal loop. At ito naman ang pagkukonektahan ng carbon brushes mga bro. Spring loaded yan mga bro o may mga spring para itulak niya palagi ang carbon brush patungo sa commutator. At habang may kuryenteng dumadaloy mga bro ay magkakaroon ng electromagnet. At saka itutulak naman ng permanent magnet kaya ito iikot mga bro. At pag-ikot ng commutator mga bro ay automatic nang mag-switch o magbaliktad ang polarity ng kuryente mga bro. Ganyan ka-amazing mga bro. At habang may kuryente na dumadaloy mga bro ay patuloy niyang i-reverse ang polarity na siya namang magpapaikot sa electromagnet mga bro. At pag pinatay natin ang kuryente mga bro ay mawawala ang electromagnet kaya hihinto ito mga bro. At para makasigurado na walang paltos ang pag-ikot mga bro ay dinagdagan ito mga bro ng maraming metal loop. Yan mga bro, ganyan. Ang pwersa ng pag-ikot mga bro ay tinatawag na torque. Kung mas malakas ang torque ay mas mabilis din itong iikot mga bro. At para mas maging malakas ang torque mga bro ay dagdag metal wire ang inilagay sa mga metal loop. Yan ang trabaho ng mga metal wire winding sa isang DC motor mga bro. At yan ang rason mga bro kung bakit maraming wires na nakabalot sa mga DC motors mga bro. At ito na ang kanyang mga parts na mga bro. Yan ang naka-fix sa gilid mga bro, yung dalawang permanent magnet, yan ang tinatawag na stator. At ang umiikot naman mga bro, yung metal loop at saka mga metal wire winding ay tinatawag na rotor mga bro. At ang nasa gitna naman na shaft na siyang umiikot ay tinatawag na axle.
Ganun lang mga bro. At kung nagustuhan nyo ang video na ito mga bro, ay paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright!